trial. Ganyan pala siya, no? Ganyan pala siya, no? Ano ba yung ini itong aga-aga? Ganyan siya dapat, eh, you no? Know? Dapat may sombrero rin ganyan, no? Para matching talaga with feelings, no? Nilagyan ka ng balbas, kambing ang labas mo. <laughs> Aba, may aldos din sa kabila, ha? Nako, sinasabi ko sa'yo, wag ka mag aldos, -aldos dito. Ka kawawa ka sa akin, pre. Tumahimik ka nga dyan. Pero tingnan natin kung hanggang saan lakas nito. Sa mga kanjan, sa mga gusto mag Fokus kayo sa isang hero mga pre or sa ilang hero i-practice nyo nang i-practice makakapag-mitic kayo nyan sinungaling yan <laughs> ang problema lang pag nakarating kayo ng mitic doon ka na mga high blood ng 10 times ha kasi mga kakalaban mo doon maaaring ka-level mo na sa lakas mo or mas malakas pa sa'yo ganun <laughs> yun ha? lalo na pag solo iiyak ka doon kaya ako sa inyo Bumuhay kayo ng squad. Huwag ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo. May hirap magsulo, magparang. Ha? Ito lang, okay. Pre, pre, magingat! Ayan, pre, oh. Maglalas kayo yata. Oh, sa akin pa. Ah. <laughs> Ang tapang mo naman. Ang tapang naman nito, pre. Tapang mo <laughs> ginagawa mo, pre? Patay to, pre. Hmm, patay. Gago. Tama. Stupid. Bawgit log. Wailigo. Hindi na, pre. Patay na to, pre. Patay to sa akin to. Sinasabi ko sa inyo eh, pag sinabing patay, patay yan. Wala ka bang puso? <laughs> isa akong, um may isa akong um salita. One talk, one talk. One talk, one talk. Ay, sus, Mario. Sungkitin mo, sungkitin mo. Yan, sungkitin mo. Ay, tang mo. <laughs> Ay, sus, Mario. Sip, gino. O, pastilan. Ay, naya. Ay, sus. Naya, na. Tutulog <laughs> pa sa pansitan eh. Pre, pri, pre. Go, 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 go. Target locked. Putang ina mo ka. Putang <laughs> mm. oh, ina. Isus. Huwag oh. ah! <laughs> um, um, mong dito. Salamat. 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 Sayang. Very good. Very good. Putang pre. Putang min. Bak, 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 bak. <laughs> Putang ina, pri. ako trick pri. Patayin mo, ha? Pri! <laughs> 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 Putang ina, GG tayo! Yehey! Yeah! <laughs> Anong gago po, tragis yung chang iyo, di Oh, tangi ka, ha? Alo! Side sweep! Putragis! Hmm. Hmm. Ay, gago ko! Tangi lang! Dami ka si Nila, Tragis, min. Malulugi kami dito. Tangina, pre! Mayabang ka kasi. <laughs> hey, pre. Mm. Sige, baratan mo. Mm. Mm. Gago ka, Layla ka. Gago ka kanina ka pa. Ay gaga. ako. Mm. mm. Sige, palag. Mm, sabits to. Ay sayang. Push! Push na, push na, push na. <laughs> Pagkakain namin! Ano yun? Kakako na disconnect ako? Hindi mo alam? Ang bubo naman ang internet na to! Disconnect! Reconnect! Disconnect! Reconnect! Napaka-tanga mo internet! Sige, banatan nyo! Putang oh, ina, talo na to. Talo na talaga to, pre. Puta, Gigi. Hala ka! E, eh, putang inang bulldog. Putang. Ay, oh, ay. Pasensya na kayo, mga pre. Ano, tayo? Napaka-buisit naman ang na internet na to. Nangatwirang ka pa. <laughs> O oh, namin Pinapatay patay ng kulto

Malas naman oh. <laughs> daba daba kapas. Ako mutang ina oh. Tang Kalma lang, kalma. Hoy, nana, patay ka. Dagum putang ina oh. Target locked. <laughs> O, oh, dito. Pumasok ka dito. Subukan mo. Hmm. Sige. Takbo! Takbo! Hmm. Hmm. Ay, gaga. Ayan ba? O, oh, ito pa. O. Oh. O. Oh. Ay, joke lang. Joke lang. Bakay. Bakay, pre. Bakay, pre. Duwag! Sisigwi, o. Oh. Gago ka. Patay tong kan sa akin. Chang-i. -e. -chang in na tala to. Eh, chang -yo. Ah, suabe, patay kang bata ka. Tidak sabi ko sa yo. Oh, la, la. Tang ina ka. <laughs> bright na bright ka talaga. <laughs> mm. Nice one. Push na to. Buboy, na malik. <laughs> Push na this. Push na this. Push na this! Sigaw-sigaw ka pa. <laughs> Ang mga na to. alam mo siguro, kaya mo yung habula-bula natin, ha? Ah. <laughs> Ayun ang bulldog, love trip yung kaya na gators. Ano gusto matuwa ako? <laughs> <laughs>